Magsisimula ang kwento ni Samson sa panahon na lubog na sa problema ang Israel. Nasa ilalim kasi sila ng malupit na pamamahala ng mga Philistine, isang dayuhang grupo na matagal nang umaapi sa kanila. Ayon sa Judges chapter thirteen verse one, forty years silang pinahirapan dahil muli na namang tumalikod ang Israel sa Diyos. At dito ipakikilala ang isang mag-asawa mula sa bayan ng Zora. Galing sa lahi ng Danites, sila si Manoah at ang kaniyang asawa na hindi magkaanak. Isang araw, habang mag-isa ang babae, nagpakita sa kanya ang Angel of the Lord, isang makapangyarihang nilalang na sa Biblia, na kadalasan ay nagdadala ng mensahe mismo mula sa Diyos. Sinabi ng anghel sa kanya na, bagamat hindi ka nagkakaanak, maglilihi ka at magkakaanak ng isang lalaki. Isang pangako na hindi niya inakalang maririnig niya sa buong buhay niya. Hindi lang ito simpleng pagkaanak. Ang batang ito ang magiging record savior ng Israel laban sa mga Philistine. Pero may kapalit ang misyon na ito. Kailangan siyang ituring na Nazarite mula pa lang sa sinapupunan, at sa mga hindi nakakaalam, ang Nazarite vow ay isang espesyal na panata ng paghahandog sa Diyos. Para mas magets mo pa, ito ay isang sagradong panata kung saan ang isang tao ay bawal uminom ng alak, bawal kumain ng anumang mula sa ubas, at bawal gupitan ang buhok bilang tanda ng buong pagsuko sa Diyos. Sa katunayan, ipinaliwanag din ito mismo ng Diyos kay Moses sa Numbers chapter six verses one to five. Walang alak, walang grape juice, walang pasas, walang kahit anong galing sa ubas, at hindi pwedeng gupitan ng sino mang nasa ilalim ng panatang ito. Pero ang nakakagulat ay ito, hindi lang ang bata ang may panata, pati ang ina habang buntis. Sinabi ng anghel na dapat siyang umiwas sa alak at sa anumang marumi ayon sa batas, dahil ang sanggol ay itatalaga na sa Diyos kahit nasa sinapupunan pa lamang. Nalito at naguluhan ang babae, kaya agad niyang ipinagsabi ito kay Manoah, ang kaniyang asawa, dahil hindi pa niya na-encounter ang ganitong mensahe. Nanalangin si Manoah at hiniling sa Diyos na sana bumalik ang man of God para turuan sila kung paano palalakihin ang batang ipinangako, at dininig ng Diyos ang kanyang panalangin. Habang nasa bukid ang babae, muling nagpakita ang anghel, pero wala si Manoah noon. Kaya dali-dali niyang tinawag ang asawa at dinala ito sa celestial messenger. Pagdating ni Manoah, tinanong niya, "Ikaw ba ang nagsalita sa aking asawa?" At tugon ng nilalang, "Ako nga." Hiniling ni Manoah na ipaliwanag kung paano nila palalakihin ang bata. Inulit ng anghel ang lahat ng bilin. Walang alak, walang pagkain mula sa ubas, walang maruruming pagkain. Kailangan sundin ang lahat ng inutos sa babae. Dito inanyayahan ni Manoah ang bisita na manatili muna upang ihanda niya ng pagkain. Pero sinabi ng anghel na hindi siya kakain at kung nais nilang maghain, gawin nila ito bilang burnt offering sa Diyos. Isang uri ng alay na sinusunog bilang pagsamba, naghandog nga sila. At nang ilagay ni Manoah ang handog sa ibabaw ng bato, may nangyaring hindi nila malilimutan. Habang umaangat ang apoy, sumama sa ningas ang anghel at umakyat patungo sa langit. Isang eksenang hindi kayang ipaliwanag ng sinuman.
Nang makita yon ng mag-asawa, napaluhod sila at napadapa sa lupa, nanginginig sa takot at paggalang. At doon tuluyang naunawaan ni Manoah, hindi lang ito basta mensahero, ito mismo ang angel of the Lord. Sa sobrang takot, sabi ni Manoah sa asawa niya, mamamatay tayo, nakita natin ang Diyos. Pero kalmado ang kanyang asawa. Ipinaliwanag niyang kung nais silang patayin ng Diyos, hindi sana siya tumanggap ng kanilang handog at hindi sana nila naranasan ang lahat ng iyon. Makaraan ng mga pangyayaring iyon, isinilang ng babae ang isang sanggol na lalaki at pinangalanan niya itong Samson. Lumaki ang bata at patuloy siyang pinagpala ng Diyos at mula sa kanyang kabataan, nagsimulang gumalaw sa buhay niya ang Espiritu ng Panginoon, lalo na sa lugar ng Mahaneh-Dan, sa pagitan ng Zora at Eshtaol. Habang lumalaki si Samson, unti-unti na ring lumalabas ang kakaiba niyang lakas at malinaw na may espesyal na layunin sa buhay niya. Pero sa kabila nito, gumawa siya ng ilang desisyon na malayo sa inaasahan para sa isang taong hinirang ng Diyos. Isang paalala na minsan kahit hindi perpekto ang tao, ginagamit pa rin siya ng Diyos para sa mas malaking plano. Isang araw bumaba si Samson sa Timna at doon nakita niya ang isang batang Philistine na babae. Agad niyang sinabi sa kanyang mga magulang na gusto niya itong pakasalan. Tinangka siyang payuhan ng kanyang mga magulang. Sinabi nila, bakit hindi na lamang siya pumili ng asawa mula sa sariling bayan nila o mula sa mga taong kumikilala sa Diyos? Pero matigas si Samson. Siya ang gusto ko, sabi niya. Hindi nila alam na ang interes ni Samson sa babaeng iyon ay bahagi ng plano ng Panginoon dahil gagamitin ng Diyos ang sitwasyong ito upang magkaroon ng katuwirang makalaban ang mga Philistine, ang mga taong namumuno at umaapi sa Israel noong panahon na yon. Habang papunta si Samson sa Timna, biglang sumalakay ang isang batang leon. Pero agad na bumaba ang kapangyarihan ng Espiritu ng Panginoon sa kanya at sa sobrang lakas niya, napunit niya ang leon gamit lamang ang kanyang mga kamay, para bang lumalaban lang sa isang batang kambing. Hindi niya ito sinabi sa kanyang mga magulang, nagpatuloy siya sa pagbisita sa babae at lalo niya itong nagustuhan. Pagdating ng panahon ng kasiyahan bago ang kasal, nagdaos si Samson ng isang malaking handaan. Isang uri ng feast na karaniwang ginagawa ng kabataang lalaki bago ang kasal. Nang makita siya ng mga Philistine, pumili sila ng tatlumpung lalaki upang maging kasama niya sa pagdiriwang. Nag-isip si Samson ng isang palaisipan at hinamon niya sila. Kung masasagot nila ito sa loob ng pitong araw ng kasiyahan, bibigyan niya sila ng tatlumpung linen garments at tatlumpung sets of clothes. Isang malaking yaman sa panahon ng Biblia dahil ang dagdag na kasuotan ay simbolo ng respeto at karangalan. Pero kung hindi nila masasagot, sila ang dapat magbigay ng tatlumpung set sa kanya. At ito ang palaisipan niya. Out of the eater came something to eat at mula sa malakas, may lumabas na matamis. Tatlong araw silang nag-isip pero hindi nila mahanap ang sagot. Tinakot ng mga Philistine ang magiging asawa ni Samson.
Papatayin nila siya at ang pamilya niya kung hindi niya malalaman ang sagot at ibubulong sa kanila. Dahil sa matinding takot, umiyak ng umiyak ang babae, araw-araw sa harap ni Samson sa loob ng pitong araw. Sa sobrang pangungulit niya at pressure, napilitan si Samson na sabihin ang sagot. At nang dumating ang oras para sagutin ng mga Philistine ang palaisipan, ginamit nila ang sagot na nakuha nila mula sa babae. Doon naintindihan ni Samson kung paano nila nakuha ang kasagutan. At dahil kailangan niyang tuparin ang kasunduan, bumaba ang espiritu ng Panginoon sa kanya at pumatay siya ng tatlumpung Philistine na lalaki sa ibang bayan. Kinuha ang kanilang mga kasuotan at iyon ang ibinigay niya bilang bayad. Pagkatapos noon, umuwi siya sa bahay ng kanyang ama, hindi kasama ang babae. Paglipas ng ilang panahon, bumalik si Samson para dalawin ng kaniyang asawa. Pero hindi na siya pinapasok ng ama ng babae. Ibinigay na raw niya ang anak niya sa ibang lalaki dahil inakala niyang galit na galit na si Samson at hindi na ito babalik. Nang malaman ni Samson na ibinigay sa iba ang dapat sanay asawa niya, sinubukan pa siyang kumbinsihin ng ama ng babae. Sabi nito, hindi ba mas maganda ang nakababatang kapatid niya? Siya na lang kunin mo. Pero lalo lang nag-init ang ulo ni Samson. Para sa kanya, panahon na para maningil sa mga Philistine. Sa sobrang galit ni Samson, gumanti siya sa Philistine. Nanghuli siya ng tatlong daang foxes, tinali ang kanilang mga buntot ng pares, nilagyan ng sulo, sinindihan at pinalaya sa mga bukirin. Tinupok nito ang trigo, ang ubasan at ang lahat ng pananim ng mga Philistine. Mula roon, nagsimula ang mas malalim na banggaan ni Samson at ng mga kaaway ng Israel, at dito na nagsimula ang isa sa pinakamatinding paghihiganti sa buong lumang tipan. Dahil dito nagalit ang mga Philistine. Hinahanap nila kung sino ang may kagagawan, at nang malaman nila na si Samson ang gumawa noon dahil ibinigay ang asawa niya sa ibang lalaki, sinunog nila ang babae at pati ang ama nito. Nang mabalitaan iyon ni Samson, lalo siyang nagngitngit. Sinabi niya, dahil ginawa niyo yan, hindi ako titigil hanggang makaganti ako. Nilusob niya ang mga Philistine at marami siyang pinatay gamit lang ang lakas ng sarili niyang kamay. Pagkatapos noon, nagtago siya sa isang kuweba sa mataas na batuhan ng Etam. Pero hindi doon natapos ang tensyon. Dumating ang mga Philistine sa teritoryo ng Juda, nagagalit at naghahanap kay Samson sa sobrang takot ng mga taga-Juda. Tatlong libong lalaki ang pumunta sa kuweba para hulihin si Samson. Imbes na ipagtanggol ang taong ginagamit ng Diyos para iligtas sila, sila pa ang nagbalak na isuko siya sa kaaway. Sinabi nila, nahihirapan na kami dahil sa ginawa mo. Ihahatid ka namin sa Philistine. Pero bago sumama si Samson, may isang kondisyon siya. Mangako kayo na hindi niyo ako papatayin. Sumagot sila, hindi ka namin gagalawin, itali lang namin at ibibigay sa kanila. Kaya pinuluputan nila siya ng dalawang bagong-bago na lubid at dinala palabas ng kuweba.
Pagdating nila sa Lehi, nakita ng mga Philistine si Samson na nakatali at nagsisigawan sila sa tuwa. Pero sa mismong sandaling iyon, biglang bumaba ang espiritu ng Panginoon sa kanya at ang mga lubid sa kanyang braso ay parang napaso at natunaw, para bang lumuwag at nalaglag na lang bigla. Sa lupa, may nakita siyang panga ng sariwang asno at yun ang kinuha niya. At gamit lang ang panga na yon, pinabagsak niya ang isang libong Philistine na lalaki. Isang bagay na imposibleng magawa ng tao kung wala ang kapangyarihan ng Diyos. Pagkatapos ng labanan, sobrang uhaw si Samson. Halos mahimatay na siya kaya sumigaw siya sa Panginoon. Panginoon, ikaw ang nagbigay ng tagumpay na ito, pero mamamatay ba ako ngayon sa sobrang uhaw at malapa ng mga walang pakundangan? At muli sumagot ang Diyos. Binuksan niya ang isang uka sa lupa sa Lehi at lumabas mula roon ang malinaw na tubig. Uminom si Samson at agad bumalik ang lakas niya. Tinawag ang bukal na yon na Enhakore. Ibig sabihin ay bukal ng taong tumawag. At nanatili iyon sa lugar na yon. Sa loob ng twenty years, si Samson ang naghatol at namuno sa Israel sa panahon ng pananakop ng mga Pilistin. Sa lahat ng pagkakataong bumababa ang espiritu ng Panginoon sa kanya, laging may kasunod na himala. Isang paalala kung gaano ka-espesyal ang misyon na tinanggap niya. Sa lumang tipan, ang espiritu ng Diyos ay bumababa lang sa mga tao sa partikular na sandali at para sa partikular na gawain. Pero sabi ng bagong tipan, ngayong panig na tayo ng krus, ang espiritu ng Diyos ay naninirahan na sa sino mang naniniwala. Kaya ang kapangyarihang nagpalakas kay Samson noon, ang parehong espiritu na nagbigay lakas, tapang at himala, ay ang parehong espiritu na kumikilos pa rin ngayon sa mga tao ng Diyos. At kung hinahayaan natin siyang manguna, sabi nga sa Galatians chapter five verse sixteen, ang taong lumalakad ayon sa espiritu ay hindi magpapatalo sa kahinaan ng laman at hindi mabubuhay ayon sa dikta ng mundo. Habang lumalalim ang kwento ni Samson, mas halata na ang problema. Kahit espesyal ang tawag ng Diyos sa kanya, sunod-sunod naman ang mali niyang desisyon. Isang gabi, pumunta siya sa Gaza at doon siya nakipagtagpo sa isang babaeng bayaran. Isang napakadelikadong lugar iyon para sa isang Israelita. Lalo pat Gaza ay teritoryo ng mga Filistin. Sa totoo lang, matagal nang ginagawa ng Israel ang ganitong uri ng pagtataksil. Hindi man sa katawan pero sa puso, dahil sumasamba sila sa mga Diyos-Diyosan ng ibang bansa. Gaya ng sabi sa Judges chapter two verse seventeen, ang Israel ay nagpatakbo sa ibang mga Diyos at tumalikod sa tunay na Panginoon. Ngayon ang mismong piniling leader, si Samson, di ginagaya na ang maling ginagawa ng bayan na dapat sana'y itinataas niya sa Diyos. Ito ang simula ng kanyang pagbagsak. Nabalitaan ng mga Pilistin na nasa Gaza si Samson.
Nag-ipon sila sa labasan ng lungsod at naghintay hanggang madaling araw para patayin siya. Pero hindi nila inabot si Samson. Pagdating ng hating gabi, tumayo siya, lumapit sa pintuan ng syudad, ang mismong napakalaking tarangkahan na gawa sa kahoy at bakal, at binunot ito kasama ang dalawang poste, parang nag-aangat lang ng laruan. Inilagay niya ang mga iyon sa balikat niya at dinala hanggang tuktok ng bundok na nakaharap sa Hebron. Isang ordinaryong tao, kahit buong araw pa magbuhat, hindi kayang igalaw ang pintuang iyon kahit isang pulgada. Pero kay Samson, para lang siyang nagbitbit ng mabigat na sako. Ipinapakita nito na kahit gumagawa siya ng mali, hindi pa rin siya iniiwan ng Diyos. Hindi pa sa puntong yon, pero pababa ng pababa ang direksyon ng buhay ni Samson. At dito na papasok ang babaeng magpapatumba sa kanya, si Delilah. Mula sa lambak ng Sorek ang babae. Hindi man direktang sinabi kung Philistine siya, pero malinaw ang puso niya. Nakapaling ito sa pera at sa mga kaaway ng Israel. Lumapit ang mga pinuno ng Philistine at nag-alok sa kanya ng malaking halaga. Kung mapapasabi niya kay Samson kung saan nanggagaling ang kakaiba nitong lakas, bibigyan nila siya ng one thousand one hundred silver coins bawat leader. Isang kayamanang hindi tinatanggihan noong panahon na yon. Sa unang pagsubok, kunwari malambing si Delilah, tinanong niya si Samson, ano ba talaga ang sikreto ng lakas mo? Paano ka pwedeng talunin? At nagbigay si Samson ng peking sagot na kapag tinali siya gamit ang seven fresh bowstrings, hihina siya. Agad naman gumawa ng bitag si Delilah. Tinawag niya ang mga Philistine, nagtago sila sa loob ng bahay at pagkatapos itali si Samson, bigla siyang sumigaw, "Samson, heto na ang mga Philistine." Pero pumutok lang ang tali na parang sinindihang sinulid. Hindi nakuha ang sikreto. Hindi pa rin tumigil ang babae. Dalawang beses pa niyang inulit ang pareho ring tanong at dalawang beses pa ring nagsinungaling si Samson. New ropes daw, o kaya naman isalansan ang pitong hibla ng buhok niya sa loom. Tatlong beses niyang niloko si Delilah. Tatlong beses siyang sinubukang ipahamak nito, pero hindi nagpaawat ang babae. Gamit ang parehong taktika na minsang gumana sa unang asawa ni Samson, sinimulan siyang saktan sa damdamin araw-araw, gabi-gabi, walang tigil ang tanong. Kung mahal mo ako, bakit ayaw mong sabihin ang totoo? Bakit palagi mo akong niloloko? Hanggang sa humantong si Samson sa puntong sawa na siya, sa paulit-ulit na tanong. Pagod sa pangungulit, pagod sa drama, pagod sa emosyonal na pagod. At doon na siya nagkamaling malaki. Sinabi niya ang buong katotohanan, wala pang razor na ginamit sa ulo ko mula sa tiyan ng nanay ko, Nazarite na ako, nakatalaga para sa Diyos. Kapag ginupit ang buhok ko, mawawala ang lakas ko at magiging ordinaryong tao lang ako. At doon natapos ang lihim na matagal nang pinoprotektahan ng Diyos. At nandito na tayo sa puntong handa ng kumilos si Delilah. At hindi niya sasayangin ang pagkakataong mabenta si Samson sa halagang ng pilak.
Habang mahimbing na natutulog si Samson sa kandungan ni Delilah, tahimik na lumapit ang isang lalaki at ginupit ang pitong hibla ng buhok niya. Ang mga pinuno ng Philistine nagtatago lamang sa dilim, hawak-hawak ang pilak na kabayaran. Habang isinasagawa ang pagtataksil, abala si Delilah sa pagtatabi ng perang ipinagpalit niya sa buhay ng taong nagsabi sa kanyang mahal kita. At pagputol ng kanyang buhok, tapos na ang lahat. Nang magising si Samson, akala niya ay katulad lang ito ng dati. Akala niya ay kaya pa rin niyang tumayo, lumaban at makawala. Sinabi niya sa sarili, makakalag din ako gaya ng noon. Pero dito pumasok ang isa sa pinakamalungkot na linya sa buong kasulatan. Hindi niya alam na iniwan na siya ng Panginoon. Ito ang presyong binayaran ni Samson sa pagpiling unahin si Delilah kaysa sa Diyos. Walang relasyon kahit gaano kalapit ang pwedeng pumalit sa relasyon mo sa Panginoon. At kapag sinubukan mong gawin iyon, palaging masakit ang kabiguan. Nang mawalan siya ng lakas, agad siyang sinunggaban ng mga Pilistin. Dinukot nila ang kanyang mga mata, iginapos siya ng mabibigat na tansong posas at ginawa siyang parang hayop sa loob ng piitan. Sa bawat pag-ikot niya ng gilingan, para siyang isang dating mandirigmang pinutulan ng pakpak. Ito ang larawan ng isang taong tinanggalan ng Diyos ng proteksyon. Kapag inalis mo ang Diyos sa equation ng buhay mo, pumapasok ang kaaway para kunin ang kontrol. Pero may isang detalyeng hindi dapat palampasin. Unti-unting tumutubo muli ang buhok ni Samson. Hindi dahil sa buhok nagmumula ang himala, pero ito ang panlabas na palatandaan ng isang pusong nagsisimula ng magsisi, bumabalik sa Diyos at handang magpakumbaba pagkatapos ng kanyang pinakamababang pagbagsak. At minsan para matauhan ka, kailangan kang dalhin ng Diyos sa pinakamalalim na hukay. Dun sa puntong wala ka ng ibang pwedeng hawakan kundi siya. Doon dinala si Samson. Sa sandaling iyon, ang mga pinuno ng Philistine ay nagtipon sa isang malaking templo para mag-alay kay Dagon ang Diyos-Diyosan nila. Masaya sila, nagdidiwang at sinasabi, ibinigay ng Diyos natin sa ating mga kamay ang kaaway. Habang kumakain, tumatawa at nagbubunyi sila. Si Samson naman ay umiikot lamang sa piitan, ginagawang alipin, hanggang sa maisipan nilang ipatawag siya, gawin daw siyang libangan isang palabas. Inilagay nila siya sa gitna ng templo, sa pagitan ng dalawang malalaking poste. Sa ibabaw ng bubong, tinatayang three thousand na tao ang nanonood, mga lalaki, babae, at lahat ng pinuno ng Philistine. Sigawan dito, tawa doon, puro panlalait. Pero ang hindi nila alam, sa kinatatayuan nila, inilalagay nila ang sarili nila sa kapahamakan. Hinawakan ni Samson ang kamay ng isang batang katulong at mahina niyang sinabi, itapat mo ako sa dalawang haligi, doon ako sasandal. At sa gitna ng ingay ng mga nanguuyam, pumikit si Samson at nagdasal ng buong puso, Panginoon, alalahanin mo ako. Palakasin mo ako kahit isang beses lang. Hayaan mo akong makaganti para sa pagkawala ng aking mga mata.
Isang lalaking halos wala nang natitira, pero may panalanging tumatagos hanggang langit. Huminga ng malalim si Samson. Hinawakan ng dalawang poste at sa huling pagkakataon, itinulak niya ng buong lakas. Umuga ang sahig, pumutok ang mga kahoy at sa isang iglap gumuho ang buong templo. Nabagsakan ng lahat, mga pinuno, mga sundalo, mga nagdiriwang na tao, at si Samson mismo. Sa araw na yon, mas marami siyang napatay na kaaway kaysa lahat ng taon na ipinaglaban niya ang Israel. Ang kanyang buhay ay puno ng pagkamali, tukso at kabiguan. Hindi siya perpekto, malayo sa ideal. Pero sa Hebrews chapter eleven, kasama pa rin ang pangalan niya sa Hall of Faith kasama nina Daniel, Gideon at iba pang bayani ng lumang tipan. Gumuho ang templo, tumahimik ang paligid, at ang alikabok ay unti-unting bumagsak sa lupa. Habang nagkakagulo ang mga Philistine at sinusubukang iligtas ang kanilang mga sugatan, may isang grupo ng lalaki na tahimik na lumapit sa guho. Sila ang mga kamag-anak ni Samson, mga taong matagal nang natatakot pero ngayon ay naglakas loob makalapit sa lugar ng trahedya. Hindi na sila hinarang ng mga Philistine, sapagkat ang buong Gaza ay nalugmok sa takot at pagkalito. Wala nang mag-uutos, wala nang lakas ng loob, patay na ang kanilang mga pinuno at wasak ang templo ng kanilang Diyos. Pinaghiwa-hiwalay ng mga lalaki ang nagbagsakang bato hanggang sa makita nila ang katawan ni Samson. Hindi na siya humihinga, hindi na gumagalaw, tahimik nila itong binuhat at dinala pabalik sa lupaing tinubuan niya. Sa wakas, nakauwi rin si Samson, hindi bilang mandirigma, kundi bilang isang bayani na nag-alay ng buhay para iligtas ang Israel. Inilibing siya sa pagitan ng Zora at Eshtaol sa puntod ng kanyang ama na si Manoah. Sa paglipas ng panahon, naging simbolo si Samson ng isang katotohanang hindi dapat kalimutan. Wala nang leader ang Israel at dahil wala nang tagapagtanggol at nagsimula na namang humina ang kanilang bayan. Una, nagsimula ang panibagong panahon ng kaguluhan sa Israel. Sa halip na matuto sa nangyari, ang mga Israelita ay bumalik na naman sa dati nilang problema, ang paglayo sa Diyos. Naging magulo ang mga tribo. Ang iba nagkaroon ng alitan. Ang iba nagsarili at naghahanap ng sariling pinuno. Ito ang panahon sa Israel na tinatawag ng mga Bible scholars na Time of Chaos, dahil walang hari, walang sentral na gobyerno, at bawat tao ay gumagawa ng kung ano ang tama sa tingin nila. Ikalawa, hindi agad natapos ang problema sa Philistines. Bagamat malaki ang pinsalang ginawa ni Samson, hindi pa tuluyang nalipol ang kapangyarihan ng Philistines. Mahina sila, pero buhay pa. At ilang taon matapos si Samson, bumalik sila upang muli na namang maghari-harian sa ilang bahagi ng Israel. Dito unti-unting papasok sa kwento ang isa pang malaking karakter. Ikatlo, dumating ang panahon ni Eli at ng batang si Samuel. Pagkatapos ng generation ni Samson, nagsimula ang kwento ni na Eli, ang matandang pari, At Samuel, ang batang tinawag ng Diyos na magiging propeta at hukom, si Samuel ang magiging susunod na judge pagkatapos ni Samson. At siya ang magbubukas ng panibagong kabanata sa kasaysayan ng Israel. Ikaapat, muling lumakas ang Philistines at ninakaw nila ang Ark of the Covenant. Habang tumatanda si Samuel, nagkaroon ng malakas na laban ng Israel at ang Philistines. Sa labanang iyon, natalo ang Israel at nakuha ng Philistines ang Ark of the Covenant. Ang pinakasagradong bagay ng Israel, ito ang puntos na nagpapakita na hindi pa tapos ang labanan na sinimulan ni Samson. Pero in the end, ang Philistines ay pinabagsak pa rin ng Diyos sa mga sumunod pang taon. Ginamit ng Diyos si Samuel at ang mga sumunod pang hari, lalo na si Haring David, para tuluyang pabagsakin ang Philistines. At dito makikita ang mas malaking larawan. Si Samson ang unang nagbukas ng pinto para sa pagbagsak ng Philistines. Pero ang Diyos ang nagtapos ng laban.